Ngayong araw, schedule namin ng check-up sa PGH, kaya maaga akong gumising. 3:30 pa lang, gising na ako kasi nagluluto ako ng pagkain namin at saka ng babaunin namin papuntang PGH. Siya naman gigising mga 4:30, kakain at maliligo. Dapat 5:30 nakaalis na kami sa bahay kasi ang oras lang ng receive ng mga pasyente sa CI ay hanggang alas 8 ng umaga. Pagka lumampas ka doon, next schedule ka na ulit, sayang lang yung pamasahe mo. Kung mai-schedule ka lang ulit, 'di ba? Habang naghihintay siya na tawagin sa CBC, yan yung ginagawa niya. Actually, katatapos lang niya dyan lang kumain, tapos nagse-cellphone lamang siya dyan. Nag-aano na siya, da-download sa bahay bago kami umalis para pag naandyan na siya sa CI, naghihintay, nanonood na lang siya. Ngayon, ang pinagkakaabalahan niya ay ang pag-play niya ng piano kasi gusto niya raw matutong magpiano. Nagpapabili nga siya sa akin dyan nung, ano yun, piano keyboard. Sabi ko, saka na lang siya bumili pag marami na kaming pera. Pero sa ngayon, pansamantala, yan na lang muna ang gamitin niya, pagtiyagaan niya muna. At para, pag meron na siyang piano keyboard, magaling na siyang magpiano, hindi na siya mangangapa pagka meron na siyang sariling piano. Maya-maya lang, tinawag na siya para sa kanyang check-up. At dahil maganda yung kanyang resulta, ayan, ikikimo na siya at tuloy-tuloy na ulit yung kanyang gamutan. Bali, isang oras lang siya nakataba diyan para yung gamot gumana sa kanyang katawan. At yan nga, natapos na kami sa aming schedule for today. Check up lang pero naging chemo. Thank you, Lord. At patuloy niyo pong binibigyan ng lakas ng katawan ng aking anak. Tingnan niyo naman, parang hindi galing sa pagkikimo. Ang lakas ng katawan niya, o lumalakad-lakad pa. Nauuna pa siya sa akin maglakad. Talagang iniiwan niya pa ako. Thank you, thank you Lord, at pinapanatili niyo pong malakas ang katawan ni Rica. Buti na lang pagdating namin doon sa sakayan, meron na agad jeep. Then, pagdating namin ng bus, ayan na, kakainin na daw niya yung tira niyang fried chicken kasi siya daw ay nagugutom niya. Sinisilip pa nga dyan yung magtitinda ng mani kasi lagi siyang bumibili dyan ng mani. Paborito niya yung mani. Ayaw pang pumayag na hati kami, dapat tigisa lang daw kami ng balot ng mani. Maya-maya, nung naubos niya yung mani at umaandar na rin yung bus papuntang Laguna, makikita nyo, tulog na yan. Basta maramdaman ko na parang mabigat na yung balikat ko, ay tulog na yung batang yan. Tulog yan hanggang makarating kami ng Laguna.
Gigisingin ko na lang yan pag malapit na kami sa babaan ng bus para hindi siya masyado nabibigla pag gumigising siya. Sabi ko nga sa kanya, konting tiyaga lang, makakaraos din kami. Basta lagi lang siya makikinig sa sasabihin namin para sa kanya. At lagi rin magdadasal na sana lagi siyang bigyan ng lakas ng katawan para hindi siya magkaroon ng sakit at tuloy-tuloy lang ang kanyang gamutan. Thank you po, Lord, sa maghapon at nakarating po kami ng Lagunang ligtas.